Pinaiigi niya ang lahat. Nakaririnig ang mga bingi at nakapagsasalita ang pipi. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 7, verses 31 to 37. Umalis si Jesus sa lupain ng Tiro at dumaan sa Sidon papunta sa lawa ng Galilea. Pagdating niya sa lupain ng Decapolis, may mga nagdala sa kanya roon ng isang bingi na halos di makapagsalita. At hiniling nila kay Jesus na ipatong dito ang kamay. Matapos siyang ihiwalay ni Jesus sa mga tao, inilagay niya ang kanyang daliri sa tainga ng tao at dumura, at saka hinipo ang kanyang dila. At tumingala siya sa langit, nagbuntong hininga at sinabi, "Epata," na ang ibig sabihin, buksan. Nabuksan ang mga tainga ng tao at biglang nakalag ang dila niyang nakabulol, kaya nakapagsalita siya ng tuwid. Tinagubilinan nila ni Jesus na huwag sabihin ito kanino man. Ngunit habang pinagbabawalan sila, lalo naman silang nagpahayag. Labis na namangha ang mga tao at sinabi nila, "Pinaiigi niya ang lahat. Nakaririnig ang bingi at nakapagsasalita ang pipi." Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Napakagandang pagnilayan ang pagbasang ito dahil ito ay isang katanungan na kalimitan nating na-encounter sa mga katanungan. Papaano ba nagpagaling si Jesus. Ang isa kasing mga indikasyon, parang ginagaya din ito ng mga pastor, ng mga nagpapagaling na pangkalahatan. Ngunit napakagandang pagbalik-balikan ang tagpong ito. Pagkatapos siyang ihiwalay ni Jesus sa mga tao, so ang pamamaraan pala ni Jesus ay hindi pangkalahatan, kundi hinihiwalay niya ang tao na gusto niyang pagalingin at nag-uusap sila ni Jesus. Ito yung magandang bigyan pansin dito, na sa pag-uusap nila ni Jesus, doon siya gumaling. May proseso ang ginagawa ni Jesus. Nilagay niya ang kanyang daliri sa tainga ng tao at dumura, saka hinipo ang kanyang dila. So ito ay isang proseso na merong sense of communication si Jesus sa pinagaling niya. At ang sabi niya, buksan, epita, buksan. Kaya nga nabuksan ang dila ng pipi. Kaya ito yung isang call to action sa atin ngayon na magandang pagnilayan. Kasi itong pagbasang ito, itong ebanghelyo na ito, ay panahon ni Jesus. Papaano kaya ngayon? Papaano kaya nagpapagaling si Jesus? Kung pagninilayan natin ng malaliman, ang nais ni Jesus ay makausap ang humihingi ng tulong na magkaroon ng malalim na ugnayan. At ang pagpapagaling ay hindi lamang sa pamamagitan ng parang isang magic, kundi ito ay isang pag-uusap, siguro paghingi din ng tawad ng nagpapagaling.
At doon nangyayari ang kabukasan. So, ang ito naman ay hindi lamang physical na pagpapagaling, kundi ito ay pagpapagaling din ng ating mga isipan, ang ating psychological setup. Ito rin ay pagpapagaling ng ating kabuuang pagkatao. Na sana'y makita natin ang kabuuang pagkatao ng tao at hindi lamang dualistic. Ibig sabihin nito ay kaluluwa lamang ang mahalaga. Nais ni Jesus ang malalimang pag-uusap sa Kanya at magkaroon ng malalim na ugnayan. Dito nangyayari ang pagpapagaling ni Jesus. Kaya ito ay isang malaking call to action sa atin. Kung nais natin gumaling at tayo din ay mabuksan ang ating pag-iisip, magkaroon tayo ng panahon ng tuloy-tuloy na pakikipag-usap sa Diyos na malaliman at humingi tayo ng tulong sa Kanya dahil Siya ang nagbibigay kaginhawahan sa buhay. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.